Hello guys, magandang uh, gabi sa ating lahat. So for this video, ayan, namasyal po kami dito sa pinakamagandang uh, Christmas decor at lights dito sa Provincial Capitol in Maasin City, Southern Leyte. Ayan guys, so sa Provincial Capitol po ito, located po ito sa Barangay uh, Asuncion, Maasin City guys. So tingnan nyo, napakagandang mga lights po. So dito guys, tamang video-video muna tayo kasi hindi tayo makalapit sa sobrang dami ng tao. Ayan o, tingnan nyo guys, so maraming nagpa-picture dyan sa pinakamataas na Christmas tree dito sa Southern Leyte guys. So tingnan nyo yan, ang daming mga bata guys. So dito, tamang uh, tambay-tambay muna tayo dito guys. So ayan, video-video, dito po yung family ko. Ayan, dito muna kami sa bandang uh, ayan, likuran. Alright guys, so ang dami pang taong nagpa-picture. So maya-maya guys, uh, hintay tayo ng timing para makapalapit tayo doon sa ayan, magandang Christmas tree at saka mga decors dyan. Mga maliliit na bahay guys, so tingnan nyo. So syempre, di tayo pahuhuli guys, magpa-picture din tayo doon. Yan po yung provincial capitol guys. Oh. So napakaganda, ang daming lights guys. So So dito guys, ayan, kita nyo yan, mga puno po yan guys, mga puno na nilagyan ng lights at decor. So tingnan nyo, ang ganda guys. Oh, ayan, mga puno po yan guys, na malalaking puno na nilagyan nila ng mga decoration. So, ayan oh. So parang kumikinang na mga lights dito guys. Ang gandang tingnan, ang sarap sa mata. Ay. Hi Ate Sonia! At saka sa aking anak na si John Nixon. Alright guys. So dito tayo guys, lapit tayo sa isang bahay dito. Uh, may ginawa silang itong ayan, bahay-bahay sa ilalim ng puno guys. So yun ito. So, ayan, ang ganda. So papasok tayo dito guys at saka magpa picture picture taking. Alright, so dito guys, so kasama ko yung anak ko ng babae dito guys. Alright, so ayan, pasok na Ate Sonia. Hmm, diba? Ang sarap, ang ganda ng mga pa-picture dito guys. So, yan oh. Ayan, di ba? Ay, video pala ito, hindi picture. <laughs> Hello din, yan. Tamang upo-upo lang tayo guys at saka ng video-video. Alright. So ngayon guys, ayan. So palapit na tayo dito sa ayan, magandang uh, Christmas tree at saka mga decors dito guys. So biglang nawala yung anak kong babae guys. Naligaw yata yun. Nasaan na yun? Ate Sonia! Where are you? Alright guys, dito na sa aking anak lalaki guys. Oh. Nagpicture-picture taking na dito guys. Kasama yung kanyang ina. Alright. So tingnan nyo, napalapit na tayo. Time and timing lang guys. Alright. Yan.
Kita nyo guys, ang ganda. Ang ganda. Napaka-classic po yung lights at saka decors po dito. Ayan, pinaghandaan talaga guys. Napakagandang tingnan, lalo na po pag, ayan, paggabi guys, para makita nyo ang gaano kaganda yung mga Christmas lights at saka decoration po dito sa Provincial Capitol located at Barangay Asuncion, Maasin City. Ayan guys, so wag nyo lang uh, patagalin guys, bumisita na kayo dito guys. Oh, ang ganda, lalo na po pag ayan, mga alas otso to alas, ayan, basta gabi guys. Ayan, kita nyo kung gaano kaganda po dito sa Provincial Capitol. Alright. So, ayan mga chicks kayo. Ayan, focus natin mga chicks guys. Ang daming chicks dito guys. So, alright. Ito po yung Provincial Capitol guys. So, ayan po yung Provincial Capitol. Alright. Dito kami sa bandang likuran guys. Ayan, tamang picture-picture. At saka tamang video-video. Alright. So, hanggang dito na lang tong video guys. Kaya medyo nagugutom na kami. Kakain muna kami dito. Thank you and God bless sa ating lahat.